At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang ang mga likas na katubigan na may pinakamalaking sakop sa mundo kumpara sa mga kalupaan. Bagamat ilang porsyento lamang nito ang nadidiskubre ng mga tao, marami-rami na rin ang misteryong naiulat tungkol dito. Gayunpaman, ang karagatan ay nananatiling isang malaking misteryo sa sangkatauhan, kaya nakakaakit ang maraming kwento at alamat tungkol dito. Isa ka ba sa curious sa mga ganitong kwento? Halika, samahan mo kaming sisirin ang karagatan at alamin kung ano-anong kakaibang nilalang ang naninirahan dito. Na isa sa pinaka nakakatakot na halimaw sa dagat, ang Kraken. Ito ay tumutukoy sa higanteng pusit na may forty hanggang fifty talampakan sa haba, kasama na ang mga mahahabang galamay nito. Sinasabi na ito ay minsang nakita sa mga baybayin ng Norway at Iceland. Naninirahan ang mga ito sa kailaliman ng dagat, ngunit maaari silang umahon kapag umaatake. Maraming mga Pranses na manlalayag ang nagpatotoo na may ganitong uri ng hayop na naninirahan sa dagat. Ayon sa kanila, ito ang umaatake sa kanila sa baybayin ng Angola. Ito rin daw marahil ang dahilan sa mga hindi maipaliwanag na pagtaob ng mga barko sa ilang baybayin. Itinataob daw nito ang barko gamit ang mga mahahabang galamay bago atakihin ang mga taong sakay nito. Ang mga kwento na ito ng mga manlalayag ang naging dahilan kung bakit naging tanyag ang dambuhalang pusit sa mga kwentong kathang isip at mga alamat na hanggang ngayon ay nababasa pa rin natin. Natawag na The Bloop. Taong nineteen ninety-seven, nang mayroong isang misteryosong tunog ang nai-record ng Chan. Sinasabing ang tunog na ito ay nagmula sa ungol ng isang dambuhalang nilalang na naninirahan sa karagatan. Ikinumpara nila ang tunog na ito sa tunog na nililikha ng blue whale na isa ring itinuturing na pinakamalaking sea creature, ngunit di hamak na mas malakas ang misteryosong tunog na kanilang na-record. Dahil sa natuklasan, nag-iwan ng malaking tanong ang mga eksperto kung ano nga ba ang tunog na iyon. Ngunit ayon sa iilang mandaragat, marahil ang tunog daw na iyon ay nanggaling sa tinatawag nilang The Bloop. Isa raw itong uri ng dambuhalang isda na mayroong malaking bibig na kayang lunukin ng isang barko. Tinatayang ito ay mas malaki pa raw sa blue whale na may sukat na one hundred feet.
Number three. Ang Black Dragonfish. Bagamat hindi katulad ng dalawang naunang nilalang na sobrang malalaki, ang Black Dragonfish ay isa rin sa kinatatakutang nilalang sa dagat. Sa katunayan, kahanga-hanga silang kamukha ng mga nilalang mula sa mga pelikulang Alien na binuo ni H R Giger, isang Swiss artist. Bagamat ito ay mayroon lamang habang fifty-five to sixty centimeters at karaniwang matatagpuan lamang sa may lalim na two thousand meters na hindi na maaabot ng karaniwang tao, ito ay nananatili pa ring lubhang mapanganib dahil sa matatalas na ngipin at kamandag na daladala nito. Number four. Ang Dakosaurus. Sinasabi na ito ay itinuturing na pinakanakakatakot na halimaw sa karagatan. Ayon sa mga eksperto, totoong nag-exist ang nilalang na ito mahabang panahon na ang nakalipas. Ang nilalang na ito ay may mukha na kagaya sa mga dinosaur at may katawan na kagaya sa mga crocodile. Ito ay may sukat na thirteen hanggang sixteen feet at may bigat na two hundred hanggang two hundred seventy-five kilo. Ito ay may matalas na mga ngipin at palikpik na kayang-kayang makapatay ng tao. Kamakailan lamang nang may matagpuan ng mga fossil sa Germany na sinasabing nabibilang sa mga Dakosaurus. Patunay lamang na ito na totoong nabuhay ang mga nilalang na ito. At panghuli sa ating listahan, ang Pliosaurus funkei. Ayon sa siyensya, ang nilalang na ito ay nabuhay ilang years na ang nakakalipas. Ang nilalang na ito ay mayahalin tulad rin natin sa isang dinosaur na lumilipad at may katawan na parang isang pating. Ito ay mayroong habang aabot sa twenty-six hanggang fifty feet at may bigat na one hundred thousand pounds. May mga ngipin na labing dalawang pulgada at may panga na tinatayang nasa sampung talampakan. Itinuturing ito bilang pinakanakakatakot na halimaw sa dagat dahil kayang-kaya nitong pumatay ng tao at iba pang nilalang sa loob lamang ng ilang segundo. Ang isang kagat nito ay katumbas ng apat na beses na kagat ng isang dinosaur. Kamakailan lang din lamang nang matagpuan sa bansang Norway ang kalansay ng isang Pliosaurus funkei. Ito ang patunay na nag-exist ang nilalang na ito sa mundo at walang kasiguraduhan kung hanggang ngayon ay patuloy pa ring naninirahan sa karagatan ang iba pang ganitong species. Marami na ang naidokumentong misteryosong pangyayari, ngunit sigurado na mas marami pa rin ang hindi naidokumento. Ika nga nila, malalim at malawak ang karagatan, kaya naman mananatiling misteryo ang mga kwento at nilalang na ito. Sa laki ng mundong ating ginagalawan, hindi imposible na mas marami pang kwentong kababalaghan ang maaari nating matuklasan. At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang